So, ulit, Dok Lumang po ulit. Okay, nagbabala sa mga New Year ngayon po. Mamaya, ilang oras lamang po ay New Year. At mauso naman po yung paputok. So, iwasan niyo po yung mga paputok na malalakas. Para hindi po madisgrasya mga kamay niyo, paa niyo, at marami na po ako naputulan po ng paa at saka kamay. Dahil hindi po nag-iingat sa paputok. Kaya um, dapat na wag niyo po, wag niyo pong gamitin yung mga paputok na pinagbabawal po, kagaya ng Watusi. Dahil pwede itong tuwa, tumila, uh, tumilat, nagtatalon-talon to at pwedeng malulon. Pag malulon, pumuputok pa rin po sa loob ng bituka. Ay yung Piccolo, yung five star, dahil kung five star, hindi, maiksi lang yung yung mitsa niya, puputok kagad ka sa kamay po ninyo. Ayan. Pag nabitawan niyo naman po, ay meron ding uh, pwedeng yung paa maputol niyo, lalo kung malakas na paputok. So, pinagbabawal po yung Lolo, Lolo Thunder, Giant Bawang, uh, Atomic Bomb, Giant Whistle Bomb, Atomic Triangle, ano pa? Large Size Judas Belt, Goodbye Manila, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rocket, Quitty, Super Lolo. Yun po, yung isa po, yung isa natamaan po ng Super Lolo, kaya yung paa ay naputol. Uh, makikita sa picture na yan, pinutol ko yung paa kasi sumabog na yung buong paa niya. So yung mga kwan din, mga lasing ay na na putukan yung mamukha. Yun, na timilansik po. Kaya na yung tawag doon, yung whistle bomb. May bumabalik po na whistle bomb. So yun, natamaan. Ang natamaan po ay yung tainga. Kaya nawarak po yung tainga niya. Kaya mag-ingat po kayo. Ngayong gabi, gabi ano? Ngayong gabi, kwan na, ma madaming paputok. So hanggat maaari, iwasan niyo po magpaputok, lalo kung kayo po ay lasing na. Pag lasing po, eh, huwag niyo hayaan maggamit po ng paputok, mga, mga kumakain po ng kakanin. Iwasan niyo muna ma-, maghawak ng paputok kasi pwedeng dumikit yung paputok sa kamay niyo, hindi, hindi niyo maitsa kagad. So, mapuputulan kayo ng daliri o paa.
O kung bumalik po sa mukha po ninyo, pwede din mawarak yung mukha. So, paalala, um, yan, buong District one na. Dahil sila nakaabot na ating himpilan ng radyo, D W T C, iwasan niyo po. O kung hindi, bantayan niyo po yung, yung mga anak, kamag-anak po ninyo. Kung hindi po, ay puputulin ko yung mga kamay niyo, daliri. Mahirap po mawalan po ng kamay o daliri. So, sana sa pamamagitan nito, ay mo ba, mababawasan o mawawala po ang yung naputukan. Ano? So, ulit po. Under sa, dahil itong nakaraang limang taon po, wala po kaming natatanggap na talagang naputukan. So, siguro narinig niyo sa himpilan ng radyo, D W T C F M, ang aming panawagan ay iwasan. Tapos po, pakiusap din sa mga kapulisan, kung pwede, ipagbawal po ang paggamit ng baril mamayang gabi. Kasi may mga stray bullet po na tumatama sa mga pasyente. So, nanawagan tayo sa pulisya, sana pagbawalan po nila yung yung lagyan ng ano, masking tape, yung mga dulo ng baril at po ng pulis. At saka may, may private na baril, sana huwag niyo pong gamitin dahil yung baril, ang bala, pwede pong bumalik sa, sa bahay at pwedeng may matamaan po pag bumagsak po yung bala. Hanggat maaari, ayaw kong makatanggap pa mamayang gabi ng puputulin ko ng paa, daliri o ayusin yung mukha. Ano po? So, sana ay makarating sa inyo to at maiwasan po natin yung disgrasya. Okay, so umulit, Doc Lumang pumulit ng Guimba General Hospital, nagbibigay po sa inyo ng babala. Alal, hindi po biro-biro ang mawalan ng paa, mawalan ng daliri, o mas mamasabugan ng, ng yung mukha, at saka yung nakakalulun po ng Watusi. Ano po, pamaiwasan po natin yung disgrasya at gastos.
Bukal ang serbisyo ni Doc Felix Lumang. Bumabati kami ng maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Sige po. So, ulit po, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat.